Bilang isang malaking tagahanga ng Pinoy Big Brother, siguradong interesado kayong malaman kung sino-sino nga ba ang mga nagwagi mula sa kauna-unahang season ng PBB hanggang sa pinakabagong edisyon ngayong 2024. Kaya't huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin ang pag-alala sa mga big winners ng bawat season. Ang unang big winner ng PBB ay si Nene Tamayo na nakilala bilang Commander Nene. Ang kanyang pagiging matatag at madiskarte ang nagdala sa kanya sa tagumpay noong 2005. Matapos ang kanyang pagkapanalo, naging aktibo siya sa iba't ibang TV shows at negosyo. Sumunod naman si Keanu Reeves na nagwagi sa unang Celebrity Edition. Bukod sa kanyang tagumpay sa loob ng bahay, kilala rin siya sa kanyang comedic talents na nagdala sa kanya ng maraming proyekto sa telebisyon. Sino ba naman ang makakalimot kay Kim Chiu? Ang nagwagi sa kauna-unahang Teen Edition ng PBB. Si Kim ay naging isa sa pinakasikat na artista sa bansa at patuloy na namamayagpag sa industriya ng showbiz. Si Beatriz So naman ang nagwagi sa Season 2. Ang kanyang humility at kindness ang nagpanalo sa kanya. Pagkatapos ng PBB, naging abala siya sa kanyang personal na buhay at ilang proyekto sa telebisyon. Sa Celebrity Edition 2, si Ruben Gonzaga ang nag-uwi ng titulo. Kilala sa kanyang pagiging komedyante, nagpatuloy siya sa pagpapatawa sa telebisyon at mga comedy bar. Si Ejay Falcon ang nagwagi sa Teen Edition Plus. Mula noon, naging isa siya sa respetadong aktor at maraming pelikula at teleserye ang kanyang pinagbidahan. Isa sa pinaka-iconic na big winners ay si Melai Cantiveros. Ang kanyang natural na sense of humor at charm ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Hanggang ngayon, siya ay isang mainstay sa iba't ibang TV shows. Si James Reid naman ang nagwagi sa Teen Clash 2010. Naging matagumpay siya sa larangan ng musika at pag-arte at ngayon ay isa sa mga pinakasikat na celebrities sa bansa. Si Slater Young ang nanalo sa PBB Unlimited. Mula sa kanyang pagkapanalo, nagpatuloy siya sa iba't ibang negosyo at ngayon ay isang matagumpay na entrepreneur. Sa Teen Edition 4, si Myrtle Sarrosa ang nag-uwi ng titulo. Bukod sa pagiging aktres, kilala rin siya bilang isang cosplayer at influencer. Si Daniel Matsunaga naman ang nagwagi sa PBB All In. Ang kanyang charming personality ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Pagkatapos ng PBB, nagpatuloy siya sa kanyang modeling at acting career.
Si Jimboy Martin ang nagwagi sa PBB Teen 737. Ang kanyang talento sa pag-rap at pagsayaw ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Ngayon, aktibo siya sa iba't ibang proyekto sa showbiz. Si Miho Nishida ang nagwagi sa PBB Adult 737. Ang kanyang sweet and loving personality ang nagpanalo sa kanya. Pagkatapos ng PBB, naging aktibo siya sa acting at modeling. Si Maymay Entrata naman ang nagwagi sa PBB Lucky 7. Naging matagumpay siya sa kanyang karir bilang aktres at modelo at patuloy na kinikilala sa industriya. Si Yamyam Gucong ang nag-uwi ng titulo sa PBB 8. Ang kanyang pagiging totoo at down-to-earth personality ang nagdala sa kanyang tagumpay. Ngayon, abala siya sa iba't ibang proyekto sa showbiz. Si Leofer Pinatakan ang nagwagi sa PBB Connect. Ang kanyang determinasyon at perseverance ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Pagkatapos ng PBB, naging aktibo siya sa pagbuo ng kanyang mga pangarap. Si Angie Salvacion naman ang nagwagi sa PBB Community Season 10. Ang kanyang talento sa pagkanta at ang kanyang inspiring story ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Ngayon, aktibo siya sa industriya ng musika at telebisyon. At para sa pinakabagong edition ng PBB, si Fyang Smith ang nagwagi sa PBB Gen 11 ngayong 2024. Ang kanyang unique personality at talento ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Abangan natin ang kanyang mga susunod na proyekto at tagumpay sa buhay. Yan ang ating recap ng mga big winners mula sa unang season ng PBB hanggang sa pinakabagong Gen 11. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming videos. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!